Tay, ba dyan po kayo natutulog sa semento?
Oo, eh, ano, <laughs> nagpapahinga lang, sir.
Nagpapahinga ka.
Opo.
Saan ba kayo galing yan?
Diyan sa ano po, sa Pandan.
Sa Pandan?
Opo.
Ang layo po nun. Naglalakad lang po kayo tapos binubuhat niyo po ito.
Opo. <laughs> fifty-seven pa lang po, sir.
Ilang taon ka na? fifty-seven? Kumbaga napagod ka lang kaya natulog ka dito sa harap ng ano, barangay hall na.
Bago. Opo.
Ang sipag-sipag mo, no, tay?
Talagang ganun lang po, boss, kasi kailangan din.
May pinaparal po ba kayo?
Mayroon, mayroon pang isa.
Meron pang isa, anong grade na?
Ano na, grade seven.
Grade seven?
seven pa.
Hindi, kasi nakita kita, nakahiga ka dyan, kaya binalikan kita. Naawa kasi ako sa'yo, nakita kita, tulog na tulog ka dyan, no? Magkano ba ito? two hundred seventy. Wala na bang bawas?
Wala na to, ano lang po talaga. two eighty lang po.
two eighty.
Opo.
Tapos hanggang two hundred seventy.
Opo.
Makapal naman, na.
Pa po yan, sir.
Ano-ano ba yung mga paninda nyo? Magkano naman po yung ganyan?
one ninety lang po, sir.
one ninety. Magkano ba yung tinutubo nyo pag napaubos nyo ito?
Po maubos ng isang araw po ito.
Ay, hindi po mapapaubos sa isang araw. Pero sa isang araw, magkano ba yung nabebenta mo?
Kung minsan, ano, may isang libo, kasi porsentual lang po kami.
Mahigit isang libo.
Oo.
Magkano na po yung sa'yo doon? Yung tubo mo?
Mga ano lang, mga two fifty lang to.
two fifty. Pero maghapon na po yun. Maghapon na po kayo naglalakad nun, no? Hindi naman po mabigat tong dala-dala niya.
May kabigatan din, sir.
May kabigatan din.
Opo.
Sino ba yung gumagawa dito?
Eh, may gumagawa sa, uh, may gumagawa yan, may manager din po kami dyan.
Kumbaga nakikipaninda lang po kayo, no?
Ah?
Nakikipagtinda lang po kayo, no?
Opo, nakikipagtinda lang po.
Kumain na po ba kayo?
Kumain na rin po.
Saan po ba kayo kumakain?
Sa karinderya po.
Karinderya. Araw-araw po ganun yung ginagawa nyo, no?
Opo.
Ilang taon na ba kayo nagtitinda ng ganito?
Tagal na, mga thirty years na.
thirty years. Ibig sabihin, nung binata ka, ito na yung hanap buhay mo. Kailangan talaga magsipag. Kung hindi magsisipag, walang makain.
Eh, wala. <laughs> Ganun lang po yun.
<laughs> Ganito po yung gagawin ko. Medyo naawa kasi ako. Nakita ko tulog ka dyan sa, ano, sa, sa semento. Ang gagawin ko na lang po, bibigyan na lang po kita ng one thousand pesos. Eto po, para sa iyo po ito.
Ay, salamat po, sir.
Pinapabigay po sa iyo ni Lord dyan.
Ah, salamat po, sir.
Opo. Ano, masaya ka na po ba dyan?
Oh, malaking bagay na rin po ito, sir. <laughs>
Oh, sana po nakatulong sa iyo yan.
Opo.
Yung bukol mo, hindi na po matatanggal yan, no?
Hindi na.
Kumbaga nakalyo na, no? Ibig sabihin yan, yan ang taong masipag.
Opo.
O sige po, mauna na po ako.
Opo, salamat po.
Okay, pagdamutan mo na po yan, ha?
Opo, salamat po.
Ayun guys, may natulungan na naman tayo. Nakita ko kanina si tatay nakahiga sa semento, kaya binalikan ko. Andito na ako kanina, eh yung puso ko parang nadurog. Kaya ginawa ko, binalikan ko. Kunwari bibili ako para hindi halatang uh, inistorbo natin yung pagtulog niya. At least nasiyahan siya sa binigay natin one thousand sa kanya. Ganyan talaga yung mga gustong gusto ko talagang tinutulungan. Tingnan nyo yung bukol niya sa balikat. Ang laki na ng kalyo niya. Yun ang tanda ng pagsisipag. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos niyo yung video na ito, pag-i-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.